Araw ng Lunes ngayon, padalawang araw ng bakasyon mula sa ating trabaho. Ang ganda ng sikat ng haring araw, palibasa kagabi. Halos ibuhos na lahat ng ulan. Yung motor natin na pagod sa araw-araw na biyahe, tingin ko nakapahinga. Sa araw-araw mong kasama ang motor na to, mararamdaman mo talaga pag may problema na. Mararamdaman mo din kapag pagod na ang motor sa bawat piga. Kaya ngayong araw, magme-maintenance tayo ng motor. Magpapalit tayo ng langis. At pag ganitong mga simpleng maintenance lang, hindi na natin inaasa sa iba. Tayo na yung gumagawa. Nandito nga pala tayo sa talyer ng tatay ko. Lahat ng gulong dito ginagawa. Kahit pison. Hindi ako maselan sa langis. Kahit anong langis ginagamit ko dito. Basta buwan-buwan nagpapalit ako. Isang tornilyo lang tinatanggal ko pag ginagawa ko to. Tatandaan mo lang papunta sa tambutso, paluwag yun. Hindi bago sa akin ang trabahong ganito. Kasi nung nag-uumpisa pa lang tayo, dito tayo namulat. Naging helper tayo sa talyer ng kuya ko at nag-major in vulcanizing tayo sa shop ng tatay ko. O siya, siya, siya. Tama na yung kwento. Inutusan nga pala ko ni inay na bumili ng soft drinks dito. Dali nga pala ang pangalan ng pamilihang ito. Papansin mo sa bawat kanto ang mga biglang pag-usbong nito. Malulula ka sa sobrang bababa ng presyo dito. Maramihan, mauntian, pwede kang mamili dito. Maninibago ka sa kultura dahil kanya-kanyang balot dito. Pag napasarap ka ng pamimili, meron kang libreng sando, sando bag, 15 lang dito. Wala may bayad. Huwag kang mag-alala, may mga libre silang karton sa Getty. Kunin mo na lang. Hindi na ako kumuha kasi mas komportable ako sa ganito. Dumaan pala ko kay Manong Puroy para bumili ng 10 pisong buko. Nagmarites na rin tayo ng konti para busog na busog na tayo.
Go mo dyan.
Ituloy-tuloy na natin ang kwento, pasyalan na rin natin ang mga lumang kaibigan natin dito. Nakakatuwang makita, galawang veterans pa rin sila dito. Walis dito, punas doon, pero asahan mo na pag ganyan ang trabaho namin. May boss sa loob.
Ay! Long time no see!
O, di ba tama yung sabi ko? May dalawang boss sa loob.
Ay! Ang ganda mo naman today!
Ang sarap lang talagang balikan ng mga dati mong kaibigan. At kahit saan ka makarating, huwag mo kakalimutang mangamusta. At matutuwa ka na lang din kasi mga dati mong kasama, ngayon na-promote na. At alam nyo kung ano yung sikreto? Sipag at tiyaga gaya ng isang nagwawalis kanina. La, ang dami ko na nasabi. Tara, uwi na tayo. Pero ang sarap talaga kapag bagong change oil ang motor. Kaya ikaw, anong hinihintay mo? Mag-change oil ka na.